Oh, ayan. Beauty, beauty. Nation, nation.
Nature.
Nature daw, nature.
Beauty of nature.
Lakas ng alon.
Sound of the wind.
Uh, ayan ang ayan ang ano, ang ingay.
Wave.
<laughs> Ayan ang ingay. <laughs> Oh, ayan ang ingay. Kita narinig niyo? Oh. Oh, ayan ang ingay. At ang lakas ng harangon. Oh, ayan si Noret. Nagbablog. Humara-humara pa din eh, oh.